Ayan guys, ito yung mga naging mayor nila from March 1 to 1937. So ayan, March 1, 1937 to October 11, 1939.
Siya, konsihales.
Oh, pero mag-start yata siya 1937 to 1939. Tapos dito naman, 1939 to 1940. Tapos 1940 to 1941. So yan, mga black and white pa siya. Meaning talagang ang tagal na niya. Hindi pa ako pinanganak nito, guys. So yan, 1946 to 1946. 1945 to 1946. So ayan. Yan siya. Tapos ito naman area dito, 1946 to 1949. Yan. So grabe no, ang ganda ng pagkaano nila. Talagang ano, 1952 to 1954. 1954 to 1955. 1956 to 1959. Ayan. Yung kanilang mga uso pang buhok <laughs> noon, guys. Ito, 1960 to 1963. Ito naman, 1964 to 1967. 1968 to 1971. Oh my gosh. Grabe, ang ganda talaga dito, guys. Ayan. Here in Davao City.